O, so bago po natin pag-usapan itong sa Tangere survey, uh, ito munang ano, ratings sa unang araw ng twenty twenty-four, lumabas na po. At uh, of course, ang panalo na naman ay ang Eat Bulaga sa T V five. Okay, siya po ang nangunguna with a score of two point seven percent. Uh, sumunod po yung sa tape with two point four at uh, sa It's Showtime with one point eight percent. So mababa sa unang araw ng uh, taon kasi siguro holiday, namamasyal yung mga tao, kasama yung mga pamilya, hindi ganun kataas yung pong mga rating sa telebisyon. No? Pero uh, this is a good sign pa rin kasi po magandang buena mano. So hopefully po the whole year ay uh, puro T V J ang uh, maging number one pagdating po sa ratings. So, eh, so sinasabi naman ng kabilang kampo, oy, dikit yung laban, dikit yung laban. Pero ang importante po, isa lang po ang masasabi po natin na naghahari pa rin sa noontime. At yan ay ang Eat Bulaga sa T V five. Okay, so pag-usapan po natin itong uh, uh, sa Tangere na survey. Okay, uh, tinanong po nila uh, yung kanilang mga mga kasi mobile app yan eh. Tapos meron kumuha sila ng isang sample size. Tapos uh, tatanungin nila ng question. Uh, ang tinanong nila ay kung natu- uh, natuwa ba yung mga tao nung mabalitaan nila na nanalo ang Tito Vic and Joey uh, sa uh, laban sa tape para sa trademark ng Eat Bulaga. At ang kanilang naging sagot, seven out of ten respondents ang natuwa ng mabalitaan na nanalo ang T V J. Okay, so malaki po yon, seventy percent. Majority of Filipinos ay masaya na nanalo. O, bukod pa dyan, uh, according dito, uh, two out of ten ay undecided. So hindi din sila, siguro iba, uh, okay lang, hindi, hindi masaya, hindi din, hindi din uh, against. Baka maaring ito yung mga fans ng It's Showtime. <laughs> Pwede din, di ba, na okay lang kasi yun yung balita. Tapos merong one out of ten na uh, hindi, hindi natuwa doon po sa balita. So siguro baka mga sa G M A naman to na fans. Pero seven out of ten, that is uh, a very, uh, very good number pagdating po sa survey. And only goes to show yung pong pulso, yung pong pulso ng uh, mga Pilipino, pulso ng taong bayan. Kasi dati po, sinasabi lang po natin kasi obvious sa mga comment section, sa mga react, sa Facebook, di ba? Very obvious naman yon. Pero ito po, itong sa Tangere, sa kanila kasi ay mas scientific yung pong kanilang ginagawang pa-survey. Eh, tapos nag, nag-caption uh, itong si Tangere, mas marami pa rin ang nagmamahal sa nakasanayan. O, totoo naman po yun. Talagang nothing beats the original Tito Vic and Joey pagdating po sa Eat Bulaga. So itong Tangere, ito po ay uh, survey firm. Uh, yun nga po, gumagamit sila mostly sa mobile.
Tapos uh, may mga premyo sila sa mga kinuku- kinukuha na nila ng survey. Uh, pag eleksyon, madalas din po itong Tangere. Uh, naglalabas sila ng presidential, ng senatorial, uh, tuwing eleksyon, at sila ay uh, kinukuha din ng mga ng mga iba't ibang korporasyon para po makuha yung pong uh, sentimiento at pulso ng taong bayan. So lahat po sila dito, katulad din yan ng ano, katulad din ng mga Pulse Asia, S W S, yung R P Mission. So yan po yung mga survey firms sa bansa. So hindi po ito yung basta-basta nagtatanong lang o basta tumitingin lang sa <laughs> Facebook. O so ito po ay more on scientific yung pong kanilang uh, yung pong kanilang methodology pagkuha uh, nung ganitong survey. At uh, yun na nga po, ito na. Eh, meron ng uh, meron ng scientific na survey na ginawa na masaya po ang karamihan ng Pilipino. At uh, yun nga maganda, panalo na sa Pilipino, panalo pa sa uh, I P O, di ba? So talagang uh, panalo pa sa ratings. So talagang uh, puro panalo po <laughs> ang simula ng taon para sa uh, T V J Eat Bulaga sa T V five. And of course, ayan, dagdag na din natin sa Sabado. Naku, excited na po. Naku, malapit na uh, ang pagbabalik. Ang pagbabalik sa kanyang unang tahanan. Ito, pakita natin ha. Uh, pagbabalik ng uh, Eat Bulaga sa kanyang uh, original na tahanan before, which is yung R P N nine. Diyan po nagsimula yung kwento. Diyan po uh, uh, nagsimula yung uh, makilala yung show. So ito po, meron na pong advertisement para pa, pan, panood ko po sa inyo ha. Na pati sa R P N nine po, excited na din sila.
Ang legit Dabarkads at ang Pambansang Liga ng Bayan gagawing mas masaya, mas maaksyon, at mas exciting ang weekends. Dahil ang E A T at P B A Season forty-eight Commissioner's Cup mapapanood na rin sa C N N Philippines tuwing Sabado at Linggo simula ngayong January six.
Ayun. O, starting po yan sa Sabado. So exciting po yan.
It's
Abangan po natin uh, kung ano yung magiging pakulo ng, uh, ng T V J at ng Dabarkads pagdating po sa Sabado, sa pag-uwi nila sa kanilang uh, original na tahanan. Okay? So ang dami na din nilang pinuntahan. Napunta sila sa dos, sa siyete, o sa singko, at ngayon parang full circle. Sabay siya singko at nuwebe. At ayun, sigurado matutuwa na naman si Boss Joey De Leon yan. Talagang siya yung sentimental pagdating sa mga ganyan eh. O, so yun guys, yun po ang latest po natin. Tuloy-tuloy lang po yung coverage. Please follow yung pong Models of Manila F M sa Facebook. Doon po ako nagla-live habang wala pa, hindi pa nababalik yung aking main <laughs> Facebook page. Meron din tayo Models of Manila F M sa TikTok tsaka sa Instagram. So thank you very much guys. See you po sa next video po natin. Yun. Have a good day mga Dabarkads.